No, no, no. Lahat ng tao pre, totoo kung pagsasamahin mo, magulo naman tayo. May karanasan na kayang tumayo dito sa mundo. Kaya kung iba ugali mo, lumayo ka sa akin bro. Di kasi ugaling manghatak ng iba para makilala lang ako. Hinayaan ko lang sila sa paligid ko dahil yun yung gusto ng isip ko. Di ko kayang manira ng iba para makilala lang ako. Madami na ako nakikitang kamalian dito sa mundong ito, na kung sino pa yung masama, siya pa yung kinikilala ng ibang tao. Pagtibayin mo lang ang loob mo dahil darating yung araw na hinangad mo. Maging patas ka lang sa mundo dahil di lahat nagiging totoo. Gawin mo lang kung ano yung gusto mo, huwag silang pansinin sa paligid mo. Pag nakuha mo na, okay ka na, pwede ka na maglakbay kahit saan mo gusto. Di mo na kailangan yumuko na mga panahong walang wala sila maibigay sa'yo. Welcome back all sa inyo, kung dito sa inyo di ko maranasan to, na lagi na lang mapag-isa, na walang kinakasama na iba, na sana hindi na maulit pa. Darating yung araw na magiging alaala talaga. Okay ba pre? <laughs>